Hindi happy.
<laughs> Uy, daming pagkain.
Walang problema.
Dali, dali lang, tara, tara, pinggan. Diyan, gali pinggan.
Nangangamoy na siya.
Ay, ragoy pa rin yun.
<laughs> Okay naman yan.
Uy!
Ano? Ano ba, te?
Putragis ka, uy. Pero,
Uy, sinigang na bangus.
Sige na ah.
ma, anda ko ruya, man tanay mo dyan.
Wow. <laughs>
Ano ba tangi? May itong pinggan. Di man da ko ruya, man tanayan. Pana.
Okay na, okay naman yan.
Ako lang naman kakain.
Kahit ano man yan. Oh. Uy, kung nagsabi ka, di nagdala ako doon ng rice.
Rice Philippine yan sa kanya.
Ay, wow! Ito masarap. Rice Philippine.
Yan, ito masarap talaga nga gulay.
Ay, oo, gulay. Pero alam niyo, konti lang naman ako kumain ba?
Madala ka to mamaya, Tiyo. May, oh, oo.
Ay, grabe naman siya. Pa-take out pa.
Hindi, si ate lang man to. Hindi na to maubos-ubos din kain.
Dali lang, basan ko ng pinggan.
<laughs>
Ang ano?
Sabi ko magdala siya mamaya. Kay si ate lang man to.
Dang, oh, buksi to ang dang bangko may
Hindi, hindi man ako mahiya. Kain talaga ako.
Bahala.
Asan?
dang, buksi man dang ay buksi. Diyan para diyan para
<laughs>
Sige na.
bungko sa may kuwan.
Sige lang ba, te?
Ay, baka maano. Wala, baka maano ko siya. <laughs>
Ay, si ate, problemado talaga to sa akin.
Asan?
No.
Hindi, may kasama kami nga taga-amin, men. Grabe din yun.
Ah, ah.
Problemado din yun si ate sa kanya.
Bakit?
No.
Ay, pasaway talaga to.
Finish.
Alam, makaulam na ako ng ano. Naputol yung ano ko.
Wow, ang sarap!
Ah.
Amoy pa lang.
Ale!
Amoy pa lang, ang sarap niya.
Uy! Sarap. Wow.
Ano tangin na balikutot ka sa raja? Mata ka na.
<laughs> Masanay ka na dyan.
<laughs> Na, ala ka, nag, nagsobra yung sabaw ko.
Ah. Kala ko, oh, Bisa, Bisaya, Bisaya.
Patay, magtagalog na.
Hoy, Murat!
Hindi ba?
Bukawa ra, uh.
Makaintindi man ako ng ano.
Hayaan mo na yan.
Kain, be.
Mamaya na.
Be, kain. Mamaya na yan. Ay, sige.
Huwag mo nang maistorbohin. Kahit gisingin mo mamaya pa yun sabihin maya.
Ganon. May upuan man.
Upo.
Ilabas natin upuan. Ikaw ay yung...
May upuan yan, oh.
Eh, sige lang, dito lang.
Ilabas natin upuan.
Kuha lang kayo dito, ha? Konti lang.
Hindi na daw ako mahiya.
Bless kasi ito si ate sa akin ni Lord eh, kasi makain ko na yung gusto ko kainin. <laughs>
Ganon. Kahit anong gusto mo.
Mm, uh, maluto kasi kapag ano, bibili kami. Magkano lang naman?
Eh, sige ka ano, pagluto ka, ma- mabusog ka pa no, pag magluto ka.
Mm. Mm. Dala pa kami pa uwi. Alam mo, te, yung dinala namin pa uwi, ante? Daw, apat na araw ko bago naubos. Dinala mo.
Oh?
Lahat sila may dalo. Naubos na pero-pero ko.
Wala kang Tupperware.
Dalawa na lang tira dyan, uy.
Don't worry, may dala akong plastic. <laughs> Oo, plastic na salaham na ano, na pwede lagyan ng sabaw.
Right. Dalhin.
Mm.
Eh, hindi makuan.
Hindi ah.
Anong lasa?
Sarap eh.
Sarap din. Lasang pagmamahal ah. <laughs>
May halong pagmamahal.
Uy, ngayon lang ako makakain ng ganito.
Kaya nga, kaya nga dinamihan ko to ang kwan, isabaw.
Kaya nga sabi ko, ate, di off ka.
Kasi sabaw.
Parang makakain tayo ng ano, magsigang ba? Kasi Jennifer, kawawa.
Hindi ko man alam, hindi niyo, hindi mo man ako ini-invite ng pa-di-off di-off. <laughs>
Ang ingay niya.
Oy!
Te, preparahan mo te si ano te ha, si ate ha, baka ano.
Basta ikuan lang kasi eh, hindi pa sa ngayon.
Mga one week, pwede. Mga one week.
Ay, hindi lang ko sure. Ay, bayad, wala pa.
Mm.
Walaan mo ako, te, kay hindi man ako ano, <laughs> hindi man ako.
Ay, naku, damo-damo ta na yung tubig sa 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 sabaw.
Natawa.
Dali ang ping- pinggan mo, plato mo.
Ang ingay niya!
Para pipi, okay, okay.
Halika, Bi, kain.
Dahan.
Bangon ka.
Mm-mm. Dali ran! Ay, ambot naman sa imo, Diyos ko, Lord.
Pilay.
Kain.
Sabi ko. Kaon eh.
Higop ka ng sabaw, mawala yung ano mo, yung lamig mo.
Uy, kao, kao na dayon.
Kaon din para nga mabol ang ano munamit niya.
Nilalamig.
Namit, namit.
Mm.
Kasing namit sa ko, kunra.
Mm.
Hindi tayo kasi sa kwarto ni ate.
Ikuan to, ang kwan.
Namit pa kanyang karay.
Sus, ah. Mas mas sobra pa sa namit sa ikwanaw. Uy, gagawa. Gapinatyanay gani sa panit. <laughs> Dayang gid biya. Gapinatyanay gani sa panit.
Nakon?
O, sa'yo.
Diin. Mama!
Kumanta si Kuya.
Hmm.
Ito, plato di. Upo ka dito.
Nilalamig siya.
Kaan, bangros nga isda amon nga daple.
Abaw. Proud para ta na kang bangrusap nami pa
Bangros nga ano nga sinigang. Wow.
Pinggan man?
Ha?
Pinggan man?
Ding kamo man.
Amo ra ginakanaan ka nga ganda. Kita mo lang nakadapa. Agoy, grabe sa kanon.
Diin kamo.
Dapat na bala. Ato ka pa na.
Tinga na dura ta na ako niya ano dyan na nga oh. Puti mo guro dyan bay.
Wala. Ding kamo, di eh sino di nga tawag? Ay sorry na, maga-video ka.
Kat-kat!
Hmm, hindi, okay lang yun.
Too much na kita.
Wala man, okay lang yun.